Magandang gabi mga kabugi kabonsai. Welcome back uli sa ating channel. Update ko lang itong ating ficus Nana na pinutol natin at itinanim dito na maraming ugat galing doon. At binalatan natin bawat sanga niya. Ayan, yan na yung outcome niya mga kabugi kabonsai. Nagkaroon siya ng maraming ugat yung binalatan natin. Ayan. Pwede na natin putulin at ilipat. Ayan. Dami niyang ugat mga kabugi kabonsai. Ang kapal ng ugat nitong isa. Dito tayo po nagputol. Nagkaroon siya ng maraming ugat. Ganyan ang ginagawa ko pag gusto kong magpaugat dito, mga kabugi kabonsai. Binabalatan ko yung mga sanga niya. Nagkaroon siya ng maraming ugat. Pwede na natin ilipat. Actually, may pinutol na tayo. Ayan. Itatanim natin sa bote, basyong bote, mga kabugi kabonsai. Dito natin itatanim. I-insert natin dito para pasok. Lahat ng ugat niya abot hanggang dito mga kabugi kabonsai. Lupa at buhangin pinaghalo ko. Lalagyan natin ng konting tubig hanggang dito para yung ugat niya eh, may ma-absorb na tubig papunta dun sa loob. At yung puputulin naman natin doon, yung iba, dito natin ipapakapit. Ayan.
Ang dami niya ugat mga kabugi kabonsai. Idamay na natin itong may balat pa. Yan. Nahulog. Ayan. Actually, marami kong ginawa doon. May mga ugat na mga kabugi kabonsai. Pwede natin pakapit dito. Yan. Ito yung mas maraming ugat. Ang kapal. Kaya-kaya natin putulin yan. Yan. Putol na. Ang daming ugat. Ano kaya kung ito ang ilagay natin? Pwede rin ganito. Yan. Ito na lalagay natin mga kabugi kabonsai dito sa bato. Ito yung pinutol natin noon na may mga aerial roots. Ayan. Malalaki na yung mga roots niya. Abot na siguro hanggang dito. Ayan.
Wala pa. Pag lumaki ng konti ito mga kabugi kabonsai, iwawire natin. Yan. Itatanim natin yung isa doon sa bote, mga kabugi kabonsai. Ipapasok na natin yung mga ugat niya, mga kabugi kabonsai. May tubig to mga kabugi. Ayan na mga kabugi kabonsai. Andun na yung ugat niya sa loob. Ayan. Pag medyo lumaki yung ugat niya, magkakaroon siya ng ugat dito na gagapang din dito sa labas, papunta sa lupa. Itatanim natin to sa lupa, ipapatong natin. Lupa na may, ay paso na may lupa. Yung paso niyang diyan, doon natin ilalagay. O kaya sa training pot muna. Actually mga kabugi kabonsai, marami na tayong nagawang ficus na naitanim natin sa bote. 3 years na yata yon. Di ko na matandaan. Papakita ko ngayon sa inyo. Ito siya mga kabugi kabonsai. Malaking puno na.
Hindi makita masyado. Ayun yung bote sa loob. Ayan. Bote ng Alfonso Light. Ayan. Pag may time, aalisin natin tong kanya, cover niya. Ficus Nana din yan. Balik tayo doon. Update ko na lang kayo mga kabugi kabonsai kung tumataba na yung mga ugat niya. Kung stable na siya. Ayan yung pinagputulan natin. Ayan. Pansamantala at gabi na, ibabad muna natin sa tubig yan. Tutuloy natin bukas mga kabugi kabonsai. Hanggang dito na lang mga kabugi kabonsai. Sana suportahan nyo itong YouTube channel ko. Paki-subscribe na lang po. Pakitulong para maabot natin yung 1,000 subscriber. Thanks for watching mga kabugi kabonsai. Bye bye.